Uy, B H, may tumawag pala.
Mm. Oo, alam ko.
Alam mo?
Tumawag pala eh.
Oo nga eh.
Tapos yung isa naman, nag-sorry.
Oo nga.
Mm, alam niyo na ba yan, mga batang helmet? Ito talaga si Rep France Castro, galing din mag, ano eh, tanong-tanong eh, no?
Oo eh.
Oh.
Teacher ba naman?
Yes, syempre! Sino ba naman makakalusot sa mga guro? O, eto, panoorin nyo.
Tumawag ba sa'yo si former President Duterte?
Yes, Your Honor.
Tumawag sa'yo si former President Duterte. Kailan po? Pa- paano yon? Yung bago ka nag-testify or or after you have testified nung last meeting?
After I testified, Your Honor, last Thursday,
Okay, dahil um, tumawag siya sa'yo, no? So, ibig sabihin, may number pa sa'yo si President Duterte, former President Duterte. O hindi ka nagpalit ever ng number mo mula noong...
ah, nagpalit po ako ng number. Actually, yung number ko is just more than one year pa lang na ginagamit ko to, Your Honor. Yung number ko. I think he is very resourceful naman siguro, kaya nahanap yung number ko, Your Honor.
Ilang beses tumawag sa'yo si President, former President Duterte?
Once po.
Once.
Yes, Your Honor.
Pwede bang malaman kung ano sinabi sa'yo ni former President Duterte?
Um, he, he just explained why uh, Iglesia ni Cristo yung hinanap niyang officer.
So that's why hinanap mo si Colonel Leonardo.
In-explain niya sa akin why Iglesia ni Cristo po yung pinahanap.
Bakit daw, Mister Speaker? Ay, Mister Chair.
Um, Your Honor, ang sabi niya is mapagkakatiwalaan sa pera ang Iglesia ni Cristo.
So, ibig sabihin, ah, dahil siya na mismo nagsabi na mapapagkatiwalaan sa pera.
Kasi may...
So, ibig sabihin, um, ah, inductive reasoning lang, Mister Chair. So, so ibig sabihin, mapapagkatiwalaan ng pera si Colonel Leonardo. Dahil Colonel Leonardo is, uh, is an Iglesia ni Cristo. Parang ganun ang implication sa'yo.
Most, yeah, yes, Your Honor.
So, ibig sabihin, um, nabibigyan ng, ng pera si Colonel Leonardo. Yung mga rewards.
Mm. It, it can be interpreted that way, maybe, Your Honor.
Okay. So, hindi, pag ina-analyze lang natin, ano, ah, Mister Chair. Kasi sa, ka- kasi ah, yung mga gano'n na, na yung mga implication and ano, and simple ano lang yon logic. But anyway, ayan, mahal malinaw, Mister Chair.
Former President ah, Duterte. Aside from that explanation, hindi ka ba niya pinigilan na magsabi ng totoo dito sa Quadcom or ano man yung any other messages aside from that?
Wala po. Wala siyang, hindi niya ako pinigilan. Wala po.
So wala na.
Wala po.
Hindi ka naman nag-sorry sa kanya dahil nagsabi ka ng totoo.
Ac- Actually, nag-sorry po ako. Yes, I, I said, I'm sorry.
Okay. Siguro ano lang natin 'yan, ano, kultura natin 'yon kapag ano, pero hindi dapat siya pa- hindi dapat siya hingan ng ah, hindi tayo, hindi pa tayo dapat mag-sorry sa kanya dahil dapat mag-sorry siya.
Yes, Your Honor.
Siya, si President Duterte, former President Duterte, ay mag-sorry doon sa libo-libong tao, mga kabataan, mga inosente na pinatay niya. So, Mister Chair.
Ayan nga mga kabatang helmet, nangamusta pala tong si Tatay Diggs nyo kay Garma.
Oo nga.
Pagkatapos yata yan nung mga previous hearing ba, videographer, kasi tinanong nga ni Rep France.
Mm.
So, tumawag kasi Tatay Diggs. So, may contact pala. May contact pa. May number pa.
Aba. Hmm.
Pero ang tinanong nga daw, yung about daw sa iglesia naman, sa iglesia ni Cristo, videographer. Parang, ano, in-explain yata ni Tatay Diggs.
Oo, kasi mapagkakatiwalaan daw sa
Mm. Sa pera, ang mga, ano, Iglesia ni Cristo.
Oh, ba.
Sabi nga ni Garma yan, ha, videographer.
Oo, oh.
Pero eto, eh, ba't hindi na lang talaga mag-appear si Tatay Diggs nyo? Para siya na lang din yung nag-e-explain, di ba?
Kaya nga.
Napadaan pa eh, di ba?
Napadaan pa, eh, ano ba yung sinisinghot mo?
Mm. Isipin nga kasi ako.
Para namang ano 'yan.
Mm. Mm. Sa mga nagve-vape dyan, huwag na kayo mag-vape, mas maganda to.
Singhutin.
<laughs> Inhaler. <laughs> Coffee flavor! Kaya ganyan yung ano niya, color.
Mm.
Ang bango. Alam niyo yung ano, kape na mentholated. Hmm. Kasi nga yung rhinitis ko, maatake dahil nga may bagyo. Pero ito mga batang helmet, super clap, clap, clap muna tayo kay Cong Luistro, no, videographer.
Oo nga.
Grabe talaga.
Ibang klase talaga.
Oo. Tsaka, alam mo, nung nakita ko yung, ano, yung itsura ni Sen Leila, yung parang na-release talaga.
Hmm. Oo.
Kasi, niretract eh. Lahat ng mga sinabi about her, lahat ng mga paratang sa kanya before, di ba, videographer, binawi.
Oo, oo.
Very quickly.
I was listening to the interpellation of the Honorable Teves, and I want to clarify for the record the answers of Colonel Espenido. Colonel, were you the one who introduced Kerwin to Ronnie Dayan? Yes or no?
No, Your Honor, Mister Chair.
Before the Senate investigation, have you personally known Senator Leila de Lima? Yes or no?
Yes, Your Honor.
How?
na siya naging uh, head ng C H R, Commission on Human Rights, when I was assigned in Leyte. Uh, nagpunta pa nga si ma'am sa Samar, kung natandaan niya, uh, sa Samar. Pagkatapos, naging D O J, secretary, nag-run for uh, senators, uh, senator din, na senator, na, uh, na senator din si ma'am.
In relation to her alleged involvement in drug operation, have you known Senator De Lima before the Senate investigation? Yes or no?
Sa drugs, hindi. Uh,
Yes or no?
no, Your, uh, Your Honor.
Before the Senate investigation, have you known Kerwin Espinosa? Yes or no?
Yes, Your Honor.
How?
Uh, that uh, he is uh, involved in illegal drugs together with, with his uh, father.
But in relation to the alleged transaction with Senator Leila De Lima, have you known Kerwin Espinosa before the Senate investigation?
I, I don't know, uh, Your Honor.
Yes or no?
No, Your Honor.
Before that Senate investigation, Colonel Espenido, in relation to the alleged involvement of Senator De Lima, have you known Ronnie Dayan?
No, Your Honor.
There's also a testimony coming from Kerwin Espinosa that you and him were instructed to talk with each other to make sure that your testimonies against Senator De Lima is consistent. Do you confirm this? Yes or no?
I confirm, uh, Your Honor.
With your answers to my questions, Colonel Espenido, this afternoon, are you retracting all the testimonies that you gave against Senator De Lima during that Senate investigation?
Yes, Your Honor.
Thank you, Mister Chair.
O, diba mga kabatang helmet? Kaya, clap, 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 clap talaga tayo. And talagang, ano eh, God moves in mysterious ways talaga, videographer.
Oo. Oo.
Sa ta- nasa tamang panahon yan. Kung kailan talaga sisigaw.
Mm.
At ang daming umiyak kanina, no? So, may mga umiyak talaga na hindi na nga daw kinaya.
Diyos ko. Oo, 'di na kinaya, eh.
Parang, iba kasi videographer eh, kapag yung Holy Spirit na, si Lord na yung, huy, yung nangantok na sa'yo, parang,
Oo. Oo. Baka naman gusto mo lang magsabi ng totoo.
oo, pero congrats din kay Sen Leila, no? Yan lang yung nagpapatunay talaga na may hustisya pa rin pala sa bansang Pilipinas.
Mm. Oo.
Kat nagkakagulo na sila yung iba. Diyos ko, uy, may sinabi na naman si Madam Sara Duterte, ha?
Ano naman sinabi niya?
Diyos ko, videographer, may sinabi about naman sa sekretary ng D O J kay Sec Remulla. Diyos ko, nakakaloka.
Dami niyang puna, ah.
Oo.
Oh, asan na nga pala yung one two five M? Baka nagkakalimutan.
Pero videographer, willing daw siya magpa-neuropsych si Madam Sara.
Ah.
So, abangan natin yan mga kabatang.
Asan yung one two five M?
Ah, binili.
Asan yung one two five M?
Baka na, ano, binili ng Labubu.
Ang daming sinabi. Asan na yung one two five M?
Binili ng Labubu, charot. Pero ayun nga mga bata helmet, kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi po tayong updated sa lahat ng mga nilalabas namin ni Videographer.
Oo.
Basta nako, mga kabatang helmet, tumutok pa rin tayo dahil hindi pa rin sila tapos.
Oo.
<laughs> Pero ito talaga, no, si ano, ito yung nag-resign na Napolcom, di ba?
Ayan.
Mm, nakakaloka lang talaga kasi parang hindi pa rin talaga siya nagsasalita.
Ano naman kaya sinasabi niya?
Anyway, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhok niya, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!